Guys, ito tayo sa isang malaking screen. Tahimik ah. May gumagalaw. Angat natin. Oh, meron naman. Oh, marami pala. Hindi ko na-play yung video. Ayun na yung huli ng dalawang screen. Pero wow, laki ng isa. Ayun oh. Jumbo. Ayun pa isa. Hindi ko na-play yung pagangat. Kasi isang screen malit. Sayang video kanina, hindi na kayo. Hindi nakuha yung pagangat. Kala ko naka-play. Pala, wala. Ito na guys, yung malit. Oh, meron naman. Oh. Guys, ang screen na uling malit. Mga lubog yung screen. Hindi gumagalaw. Oh, gumalaw. Gumalaw. Yeah. Oh. Ayan guys, oh. Oh, Tagalog, oh. Pwede na yan. Guys, dalawang screen maliit. Ayan, magkatabi. Magkatabi sila. Gumagalaw na, oh. Angat natin. Oh. Maliliit. Pangalawa. Ay, okay. Maliit na screen naman guys. May patay sa ibabaw. Mga lubog yung screen. Ay, gumagalaw oh. Oh. Ayun na. Malaki sana. Oh. Pwede na yun.
Guys, last na screen. Isang malaki. Parang wala. Ah, wala nga yata. Ang gumagalaw. Ah, meron naman. Oh. Oh, dalawang Tagalog pa, tatlo. Pwede na yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po sa video, magulo. Ako lang po mga pag-isa. Thanks and God bless.